Sa atin pong mga pagpapahayag ay narinig natin ang isang karakter, isang tauhan sa Lumang Tipan at sa ating Ebanghelyo. Ito po'y walang iba kundi si Propeta Elias, si Prophet Elijah. At alam po ninyo, makikita po natin kung paano ito si Propeta Elias sa Lumang Tipan ay iniakyat sa langit sa pamamagitan ng isang ipo-ipo, isang apoy. Yan. Kaya nga sinasabi, itong si Propeta Elias ay hindi rin namatay. No? Hindi rin siya namatay. Siya po ay iniakyat din sa langit, katawan at kaluluwa. Sa ating ebanghelyo naman, nakita natin kung paano binabanggit ng ating Panginoong Yesus mismo itong si Propeta Elias. At sinasabing siya yung karapat-dapat na pinagmulan ng misyon at pagkamartir ni Juan Bautista. Makikita rin natin siya doon sa bundok ng Transfiguration, sa Mount Tabor. Si Elias po ay nakatayo, no? Doon po sa kasama ni Moises noong ang ating Panginoong Yesus ay nagbagong anyo, si Elias at si Moises. Meron akong nabasa sa mga dating Hudyo, sa mga bahay po ng mga dating Hudyo, sinasabi daw po na pag sila'y kakain, palagi may isang upuan na nakareserve kay Propeta Elias. Isang practice daw po yun ng mga luma, no, matatandang mga Hudyo, na kapag sila'y kakain, palagi po may isang bakanting upuan. At yung bakanting upuan na yun ay nakareserve kay Propeta Elias. Hindi ko lang alam kung hanggang ngayon, ginagawa pa rin yun, pero magandang practice yun. Kinakailangan po ng isang Elias sa ating mga tahanan, sa ating makabagong panahon, sa isang pamilya, kinakailangan ng Elias. Tingnan mo nga ang katabi mo, tingin sa katabi. Tanungin mo nga, bakit, Father? Ha, bakit? Sa palagay ninyo, bakit kinakailangan ng isang Elias sa isang bahay? Kasi daw po, kinakailangan natin ng magpapahayag Magpapahayag sa bawat miyembro ng pamilya ng tungkol sa Diyos. Kung ano ang totoo, kung anong mabuti, at kung ano ang maganda. Yun daw po ang role ng Elias sa pamilya. At sa paanong paraan daw po natin ito maipapakita sa ating bawat pamilya ngayon? Una, alamin ang pananampalataya. Yan, alamin ang pananampalataya. Tingnan mo nga ang katabi mo, tanungin mo nga, alam mo ba yung pananampalataya ng Katoliko? Alam mo ba? Ha? Kung minsan may mga practices tayo sa mga bahay, akala nung iba Catholic practice. Pero in reality, hindi naman talaga Catholic practice. At ang sinasabi, ito na yun nakasanayan namin. No? Nakasanayan namin na kung ano-anong mga bagay. Pero hindi pala yun Catholic faith. So mahalaga daw po sa bawat magulang, lalong-lalo na, na ipahayag ang mabuting balita sa mga anak. Kung minsan nakakalungkot, no? Yung mga anak may mga cellphone, pero wala silang mga Bible. Maganda raw po na bago bigyan ng cellphone ang mga anak, dapat daw po bilang isang Katolikong mga magulang, introduce muna yung Bible sa kanila, sa mga anak. Yung Catechism of the Catholic Church, mahalaga na binabasa sa bawat pamilya. Tingnan mo nga ang katabi mo ulit, tingin sa katabi. Alam mo ba yung katisismo ng Simbahang Katoliko? Alam ba natin yan siya? Pangalawa, paano daw po ang pagiging Elias sa pamilya? Alagaan. Una, alamin ang pananampalataya. Pag nalaman ang pananampalataya, alagaan naman. Alagaan ang pananampalataya. Lalong-lalo na sa pamamagitan ng banal na Eukaristiya. Tandaan po ninyo yon. Importanteng maalagaan, ma-nourish ang ating faith sa pamamagitan ng sakramento ng simbahan. Mangungumpisal, tatanggap ng komunyon, magsisimba, Yun daw po yung mga paraan na mapapalago natin ang ating pananampalataya. Amen? Maganda po yung devotion, magrurosaryo, tatanggap ng mahal na birhen sa mga tahanan. Pero yung sacraments of the church, mahalaga yon. Tingnan mo nga ang katabi mo, tingin sa katabi. Kailan ka ba huling nangumpisal? Tanungin mo nga. Kailan ka huling nangumpisal? Advent season ngayon. Sana po bago magpasko, nakapagkumpisal na kayo. Amen? Kasi nga Advent is preparation. Preparation for the coming of Jesus. Tingnan mo ulit ang katabi mo, tingin sa katabi. Sabihin mo, mangumpisal ka. Mangumpisal. Ha? Sanayin po natin ang pangungumpisal. No? Huwag po isang beses kada 5 taon. Huwag. Sabi nga po, basta kinakailangan, you go to confession. Ang sabi ng church, at least once a year. At least. Pero pag kinakailangan mo na, go to confession. Amen? Alamin ang pananampalataya. Alagaan ang pananampalataya. At pangatlo, ibahagi ang pananampalataya. Share. Alam niyo, sinasabi, Father, yung faith naman is personal. Personal ang pananampalataya, pero hindi ito private. Hindi ito privado. Yung pananampalataya is not meant para itago. Ang pananampalataya is meant para ibahagi at maging daan para sa pagbabago ng bawat isa. Amen? Yun po yung role ng faith sa buhay natin. Mabago tayo. Mabago ang kapwa. Mabago ang pamilya. Know your faith. Nourish your faith. Share your faith. Amen? Una, <laughs> know your faith. Pangalawa, nourish your faith. Pangatlo, share your faith. Okay? So, anong number 2? Anong number 1? Anong number 3?
Bago ko tapusin ang homily ko, alam nyo, yung fiesta ngayon ay si John of the Cross. Ang mga Filipino, we are being represented by Juan de la Cruz. Pansinin po ninyo, di ba? Si Juan de la Cruz, hirap na hirap. Ayan. Si Juan de la Cruz. Alam po ninyo si Saint John of the Cross, kasama niya si Saint Avila, no? Sino si Avila? Teresa of Avila. Alam niyo itong si, gusto ko lang makilala ninyo itong si John of the Cross. Siya ay pari at doktor ng simbahan. Pero, alam po ninyo itong John of the Cross, ang lagi niyang panalangin ganito: huwag matatapos ang isang araw na hindi siya naghihirap. He wanted to suffer. He wanted to offer his suffering to the Lord. As Jesus suffered, he wanted to suffer for the sake of Jesus. Yan si Juan de la Cruz. Yun ang kanyang panalangin. Kung tayo, lagi nating sinasabi, Lord, ayoko, alisin mo yung paghihirap. Baliktad sa atin si Juan de la Cruz. Itong si Juan de la Cruz, ang gusto niya, huwag matatapos ang isang araw nang hindi siya nagsasuffer. Alam niyo, itong si Juan de la Cruz, sinubukan niyang baguhin. Baguhin yung mga hindi magandang practice sa mga kumbento. No? At ano pong ginawa sa kanya? Ay nako, binubugbog siya ng mga kasama niya. Hindi lang siya binubugbog. Ang ending, meron siyang itinamang kasama. Itinatama niya kasi mali. Kasama niyang pari. Kasama niya sa kumbento. Itinatama niya. So anong ginawa nung itinatama niya? Gumawa ng kwento. Tapos iyon ang pinasikat at siya'y isinumbong. Hanggang siya'y ikinulong at ipinatapon sa malayong lugar at doon siya namatay. Suffering. Itong si Juan de la Cruz suffered for the sake of Jesus. For him, suffering is to be like, is to suffer with Jesus. Yun yung magandang experience ni Juan de la Cruz.
Hindi niya tinakasan ang suffering, kundi ito'y ginawa niyang daan patungo sa kanyang kabanalan. Kaya pag nagsasuffer ka, isipin mo si St. John of the Cross. Kung pinipersecute ka, isipin mo si St. John of the Cross. Hindi siya umangal sa suffering hanggang sa kamatayan, no? Hanggang sa ipinatapon, ipinakulong. Kung minsan hindi mo alam bakit nangyayari. Pero alam ni Lord kung bakit nangyayari yon. Ito ay para sa ating kabanalan. Tulad ng dalawang bata, tatlong bata ng Fatima. They suffered. They opted to suffer for the sake of Jesus, for the sake of the sinners. Amen? Tingnan mo nga ang katabi mo. Tingin sa katabi. Okay na, nakita nyo na yung katabi nyo? Sabi mo sa katabi mo, oh, alam na. No, alam na. No? Yung suffering ay bahagi ng pagiging banal natin. Amen? If you want to be holy, there's no other way but to suffer para sa ating purification at para sa ating kabanalan. Amen? Palakpakan natin ang Panginoon.